Magkaroon naman po sana kayo ng kusa. Hindi yung sinasabihan niyo po ako ng bisusi ako. Tapos kayo din po wala po kayong ginagawa.
Hindi mo alam yung konsensya ko na hindi ko nabigay kay Tony yung gender reveal na deserve niya.
Alam mo ano napansin ko sa inyo? Wala kayong pake sa ibang member. Basta okay tayo, okay na.
Naging emosyonal ang komprontasyon ng Toro family nang makaharap nila ang magpartner na sina Papi at Harvee, matapos na maglabas ng saloobin laban sa kanila ang ilang miyembro ng pamilya. Napagdesisyonan ni Toni Fowler na magkaroon sila ng pag-uusap matapos na magpadala ng mahabang mensahe sina Mikay at Paye sa kanilang group chat sa mismong araw ng kanyang kaarawan, kung saan naglabas ang mga ito ng kanilang hinaing sa magpartner na sana ay tumulong naman sa ginagawa nilang reality show dahil pare-pareho naman silang nakikinabang dito. Dahil raw sa hindi sila kinakausap ni Toni na gawin ang kanilang responsibilidad ay pinapanindigan na nila na wala silang pakialam sa pag-aasikaso sa reality show. Dagdag pa ni Mikay sa kanyang mensahe ay nahihirapan na sila ni Paye at Mama Marie sa mga ginagawa nila na sanay katuwang ang Team Happy sa pag-aasikaso. Hindi lamang raw ang reality show ang kanilang ginugugulan ng oras maging ang pagtratrabaho sa F A B. Sana raw ay magkaroon ng pagkukusa sina Papi at Harvee na tumulong. Sumunod na nagpadala ng mahabang mensahe si Paye at naglabas rin siya ng kanyang nararamdaman sa magpartner. Aniya ay ilang buwan na nilang iniintindi si Papi dahil sa kapapanganak pa lamang nito. Ngunit habang tumatagal, ay inaasa na sa kanila ni na Papi ang dapat na sanay gawain nila para sa reality show. Maging ang nagdaang gender reveal ni Toni ay hindi man lang raw tumulong ang magpartner at wala man lang kahit isang chat ng pangungumusta sa kung ano ang maaaring maitulong nila. Hindi na nakontrol pa ni Paye at Mikay ang kanilang emosyon at napaiyak na lamang sila sa pagkadismaya. Pinaalala naman ni Mama Marie kay Papi ang binitawang salita na babawi siya sa Toro family kapag siya ay nakapanganak na. Kaya pinanghawakan raw niya ang pangakong ito, Papi, ngunit ay hindi nito nagawa. Paliwanag naman ni Papi na nagkaroon ng tigdas hangin si Dodong kung kaya ay minabuti nila na huwag munang makisalamuha sa maraming tao, lalo na kay Toni na buntis, at sinunod din nila ang sinabi ni Toni na mag-quarantine ng twenty-one days. Ngunit matapos raw ng lahat ng ito, ay naramdaman niya na iba na ang pakikitungo ng miyembro ng Toro family sa kanila. Kahit anong kontak raw niya kay Paye ay hindi na ito sumasagot. Ang huli nilang pag-uusap ay yung sinabi niyang nanghihinayang siya na hindi siya makakapunta sa gender reveal ni Toni at hindi niya masusuot ang damit na binili sa kanya. Saad naman ni Toni na matagal nang idinudukdok sa kanya ang ilang mga bagay patungkol sa magpartner. Ngunit hindi niya ito binibigyan ng diin dahil lagi niyang iniisip na babawi sina Papi. Sa lahat ng mga reklamo sa dalawa ay siya palagi ang nagpapagitna. Lagi raw niyang iniintindi na mayroong sakit si Harvee at ang pagbubuntis ni Papi.
Ngunit ngayon na mamalagi siya sa bahay, ay unti-unti niyang napapansin na mayroong punto ang mga sinasabi ng mga malalapit sa kanya na walang pakialam ang magpartner sa ibang miyembro ng pamilya basta't okay ang sitwasyon nila. Dito na inilabas ni Tony ang kanyang sama ng loob sa magpartner.